Madel, tara doon tayo muna. Ang ganda ng tanawin. Sige, nakaka-relax nga. Eh, tingnan mo sila, sweet. Ha! Mami, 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 dito tayo sa isang table. Upo muna tayo, nakakapagod. Pabebe naman to. Kala mo maganda. Feeling maganda. Kami kaya bagay ni Jerry. Ha? Parang napapansin ko may gusto ko sa kaibigan ni Madel. Uy, mukhang tinamaan ka kay Jerry, ah. Madel, may tatanong ako sa'yo. Ano yun, Jerry? Mukhang wala ko tiwala sa mag-ina na yan. Bakit naman natanong mo yan? Mag-ingat ka sa kanila, ha? Kasi tignan mo sila. Uy, hindi tumingin sa akin si Jerry. Ang ganda ko na nga, sabi ko na nga, gusto din niya ako eh. Bakit naman mababait naman sila tita at si Ate Megan? Basta mag-ingat ka. Payo ko sa'yo, huwag kang masyadong mabait sa kanila. Baka abusuhin ka nila, okay? Hay nako, tara na nga, mag-shopping na tayo. Samahan mo na ako. May nakita na ako dun, oh. Oo, ito na. Ikaw lang naman inaalala ko, Madel. Oo na, huwag ka mag-alala. Kaya ko sarili ko, okay? Mami, tara na. Umalis na sila. Sundan natin sila. Teka, teka, sandali. Nagmamadali ka naman. Ang bagal niyo naman. Maiwan nila tayo eh.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Ikay? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.